Yun, good morning mga idol. Magandang araw sa inyo lahat. Kumusta kayo dyan? So ngayon mga idol, sa mga bagong subscriber ko dyan, papakita ko sa inyo kung paano tayo maglagay ng flavor sa ice cream natin. Yan, panoorin nyo. Yan, yung ice cream natin, kanina pa natin hinalo to. So napuno na siya. Tapos yung isa. Tapos yung isang tubo, kung napapansin nyo, wala pong laman yan. Kasi dalawang tubo lang yung nilutuan natin, nilagyan natin. So, yung isang tubo, lalagyan lang natin yan mamaya. Uh, sasalinan natin pagka paglagyan natin ng flavor. Para tatlong flavor po yung ice cream natin. Ano to? Ube, avocado, tsaka buko. Yan o, creamy creamy mga idol oh. Yan. So, mayroon palang nagsasabi sa akin na mayroon palang nagtanong sa akin na yung ice cream niya hindi tumigas, mahirap patigasin. So ganito po yan mga idol. Kapag yung tinimpla kasi natin sobrang lapot, tapos hindi natin ma ano, tawag yan, hindi natin ma-mix ng husto tulad nito. Ano siya? Hindi siya titigas yan mga idol. Mahirap siyang tumigas kasi sobrang lapot. Tapos tulad niyan, hindi siya nag-creamy. Ito creamy creamy yan eh. Ano? Smooth na smooth yan. Kaya madaling tumigas yan. Kaya papansin nyo, parang hinalo pa lang natin pero tumigas na siya. Yan o. Patigas na patigas na. Yan. Kailangan sa mga ingredients natin, may timing yan, may timing. Sa tubig, saka yung kasaba. Kasi pag hindi mo ma-timing yan, mga idol, di mo makuha yung tamang lambot. Matigas, mahirapan ka talaga dyan. Mahirapan ka talaga. Tsaka hindi quality yung ice cream. Pagka mali-mali yung ano, sukat. So sa mga ano, sa mga gustong sumubok gumawa nito, meron naman tayong mga video dyan, yung mga unang video natin. May mga sukat yan, mga tubig, kung gaano kadami. Meron yan, pwede nyo panoorin. So sa mga ganitong content mga idol, sa ganitong mga paggawa ng ice cream, hindi talaga mawawala to. Lagi ko pa rin ipapakita kasi siyempre, ito yung trabaho ko eh, araw-araw eh. So wala naman tayo ibang ano eh, wala naman tayo ibang content. Ice cream tayo nakilala, hindi talaga mawala to.
So sa mga ano, sa mga dating mga subscriber ko dyan, siyempre nakapanood na nilang mga content natin, mga ice cream. Sa mga bago, kasi bigyan ko kayo ng ano, mga sekreto dyan. Ito walang sekreto to kasi pinapakita ko eh. Yung iba kasi ayaw nilang ipakita. Kasi marami marami pang nagbasa sa akin na bakit daw pinapakita ko yung ano ito ganito, paggawa ng ice cream. Binibigay ko yung mga ingredients. Ah. Para sa akin mga idol, wala mawawala kung ipapakita ko. Mas magkakaroon pa ako kung ipapakita ko to sa inyo kaysa hindi natin ipapakita. Mahirap yun. Yan o. Creamy creamy oh. Saktong-sakto sa ano yan, timpla mga idol. Tingnan nyo, walang bula-bula mga idol. Oh. Pagka ganyan maghalo ka, dapat ganyan. Walang walang bula. Walang bula yan mga idol. Kasi pag mahalap, hinahalo mo pa yan, tapos maraming bula-bula mga idol, yung ice cream mo, pangit yun. Pangit pag tumigas yun, magaspang yun. Crystallize. Dapat ganito, creamy siya oh. Walang bula-bula. Yan, bawasan na natin. Bawasan natin, lagyan natin sa isang tubo. Papantayin natin ng dami para lagyan natin ng flavor sa isa. Wala muna ako ng baso. Yan, gamit natin ng baso. Ano, creamy creamy oh. Hmm. Kita nyo kung gaano ka creamy yan. Ice cream talaga yan mga idol. Kasi may ibang ice cream na ano eh. Yung mga customer ko, nagsasabi sila sa akin na ano, mayroong ibang ice cream na magaspang. Hindi creamy pagkainin. Hmm? Suwabe. Hmm. Ganito lang yung ginagawa ko mga idol na ano, gagawa lang ako ng konti lang para sakto lang maubos. Kaya yung isang tubo, paglagyan ko pa yan, magiging tatlo na. Hindi siya maubos sa isang araw eh. Mga idol oh. Oh.
Yung creamy. Yan. Lagyan natin ng flavor. Ube to, ube, tsaka ano po. Ah, uh, avocado. Avocado natin, oh. Mahal to mga idol, kaso masarap. Sulit pa rin. Kahit mahal, at least masarap siya. Tapos lagyan natin ng ano, yan. Yung pampakulay sa buhay. Yan, oh. Food coloring yan mga idol, food, food coloring. Yellow tsaka green. Minimix natin. Para yung kulay niya, tingnan niyo yung kulay. Oh. Avocado, avocado. Yan. Diba? Yung ube na naman. Ube natin. Sa mga flavor natin mga idol, kahit ano ilagay natin dyan, pwede. Pwede tayo maglagay ng mga liquid. Kahit anong flavor. Ube. Ah, ubos natin, ganun konti na lang. Konti na lang. Tapos, lagyan din natin ng ano, pampakulay.
Wah. Ang bango ng avocado, oh. Ganyanin natin yan. Ayan. Para yung dumidikit sa gilid ng ano natin, tube, matatanggal siya. Mahaluan ng flavor. Mahaluan ng flavor yan kasi dumidikit na yan eh. Matigas na yan. Gaganyan natin, oh. Ah, pansin nyo, tatanggal. Kung pabayaan lang natin yon, hindi siya mahalo ng, mahaluan ng flavor. Ayan mga idol. Simple lang. Oh, ganda ng kulay, oh. Avocado. Avocado, avocado talaga, oh. Hmm.